Nakakatuwa pala to. Diyos ko, ba't ngayon ko lang i-install tong larong to? 2025 na. Okay guys, so plano ko sa channel nito is mag-review ng top games dito sa Pilipinas. So number 1 is Mobile Legends Bang Bang. So subukan lang natin. Bale, marunong ako mag-Dota, pero hindi ko pa na-try mag-Mobile Legends. So for 2025, maiba naman mga larong susubukan natin. Subukan natin top 1, Mobile Legends. Okay? Ano ba itong tinatype ko rito? Magpapaliwanag pa ako kasi baka maging feeder. Nakakahiya naman. So guys, first time ko maglalaro ng Mobile Legends, pero marunong ako mag-Dota. So, check ko lang. Okay. So may guide pala dito. Okay, sundan ko lang. Okay, sino ba tong katapat ko? Parang Monkey King? Okay. Ay, ay, okay. Ay, kala ko napatay ko na. Yun! <laughs> Okay. Hindi ko sure kung bot ba tong kalaban ko o totoong tao. Okay, catapult. Sige. Bali guys, itong character nga pala na to, freebie, after kong mag-training. Okay. Anak ng teteng na clone to. Aray! <laughs> Okay. Masakit pala yung tore dito. Sige, sundan lang natin yung yapak. Okay, hindi ko na alam nangyayari sa mapa. Okay, patay yung kalane ko. Ito na naman po si Wukong. Okay, so pindot lang tayo ng pindot dito. Bali guys, naka ano nga pala ako, PC. Kasi medyo mabagal mag-record sa... Teka, teka, ano tong feature na to? Uy! Ba, okay ah. Ah, yung pala yung pinaka-fog dito pag nagtatago sa damo. Okay. Okay, itong character ko ah. Parang Anti-mage na parang vampira. Ano ba to? Well, sige, basta laruin ko na lang kasi freebie. Okay, ang bilis palang mabasag ng tore. Okay, ito na naman. Sigurado akong clone na naman yun. Oy, oy, ang dami, ang dami. Teka, teka, teka. Takbo, takbo. Op. Uy! Okay, sige, atakihin yung isa. Uy! Nice one. Ah, medyo madali lang pala tong ML eh. Sige, sige. Takbo muna tayo dito. Op, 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 op. Teka, teka. Ulti, ulti, ulti. Ay, hindi na pala kailangan. Okay. Ayun lang. Yun ang ulti. Ang lakas pala. Uy! Grabe naman tong ML. Binigyan ako ng mga bot. Ganito pala to. Talagang papasakayin ka muna sa unang laro mo. Mga bot mo na bibigay sa'yo. Nice. Okay, medyo madali lang pala talaga. Okay. Sige, mukhang mapapalaro ko ng ano nito. Oh, teka, ano ba tong mga to? Ah, okay, teleport. Ah, regen. Tama, parehong parang dotang-dota nga pala talaga to. Teka. Okay, balik lang tayo sa lane. Eh, may mga creeps din, pero wala lang. Hindi ko pa siya masyadong anuhin. Subukan ko lang munang makipaglaban sa mga bot. Okay, ulti. Okay, oh, oh. Oh, yun! Ay, nice, double kill. Ako nga ba yun? Ewan ko lang. Hindi ako sure. O, sige, sige. Try ko lang din mag last hit. Hindi ko sure kung may last hit din ba dito. Clone na naman yan, panigurado. Aray-aray, muntik. Ay, yun na nga ba. Greedy kasi. Okay. Parang Dota lang pala talaga to. Kaso mabilis lang yung ano, mabasag yung tore. Yes, tong hero na to ah. Okay. Uy, teka. Nandyan ako. Hmm. Ay, hindi ako nakadouble. Uy, nakapatay ako isa. Yes.
Hindi na naman ako. Okay, basag agad yung tore. Okay, medyo level gap. Ay, hindi naman ako na. Uy, wipe out. Okay. So, ang galing nung AI nito. Pinagbibigyan ka talaga simula. Siguro pinapadama lang ako. Malamang yung next game ko rito, madudurog na ako. Okay? Aray, aray! Teka, teka, teka. Ah, parang may, oh. Sige, okay. Uy, double kill. Nice one. Okay, malapit na tayo. Throne na ba yun? Okay. Uy, triple kill. Ako ba yun? <laughs> Nice! Teka, ano ba? Uwi muna? Lakad, uwi. Okay, sabi, uwi daw muna. Ay, tago tayo sa damo. Okay. Nakakatuwa pala to. Diyos ko, ba't ngayon ko lang i-install tong larong to? 2025 na. Oh, well, yun nga yung goal ko ngayon, maglaro ng iba't ibang games. For 2025, magbigay na review. Okay. Dalawa, dalawa ba to? Okay. Double kill. Grabe yung AI, no? Talagang pinapadama ka pa. Okay. Tsaka medyo madali. Nice. Yung equips, parang matic ng nilalagyan. Okay. Okay, guys. So, yung pala yung Mobile Legends. Okay. Sige, guys. Ibang game naman lalaroin ko.